Ayan, umulan din dito, ano. Ngayong katapusan ng taong 2023. Umulan po, mga kalingap. Ayan. At diligan na dilig na dilig na ang mga halaman natin dahil maganda yung ulan. Talagang malakas, sigurado to. Tatama sa ilalim na. Ayan, oh. Tuwang-tuwa ang mga halaman. Sabay nga yung pagkawala ni Cookie, no? Shh! Uwi ka lang dyan, uwi ka lang. Wala ka nang kasama. Kakalungkot naman. O, ayan, di na naman sin. Koy! Shh! Yan. Si mga manok sumilong. Ayan si Koke, no? Kokoy. Nasa kanyang, ayan, bahay. Tulugan. Dahil malamigan, malamig. Kaya nagtatago si Kokoy. Maulan. Ngayon lang ulan. Ngayon lang mga, ayan, patapos lang taon. Dito natin makikita kung may tutulo o wala. Yun, may tumulong isa. Dito. Dito tayo sa kwarto. Ayan, wala namang tumutulo. Buti naman. Buti naman, walang tumutulo.
Isa lang napapansin natin tumulo. So malakas ang ulan mga kalingap. So maganda. Sa maganda, oy, mayroon. Natuluan yung ulo ko. Ah, dito banda. Oh. Ah, ito. May tumulo. Wow, lakas ng ulan. Kaya ito ang ating hindi inaasahan, ano, hindi natin napaghahandaan. Yung kanal-kanal, no? Ang pagkakanal ang hindi natin napaghandaan dahil matigas ang lupa, no? So ngayon, pwede tayo magkanal. Gagawa tayo ng kanal, oh, dahil ito, oh. Kung tuloy-tuloy pa ang malakas na ulan, yari. Oh. Magkakanal ako. Kanal papunta doon. At saka ito. Yung papunta doon naman. Liligo na lang tayo sa ulan. Ayun, oh. Dami nating nasalok na tubig. Halos puno yung ano, dalawang timba. Oh. So doon tayo magkakanal dito.
Yung ating mga tanim, tanggalan natin ng mga damo-damo. Kasi tinakpan ko yun ng damo mga kalingap, ano? Para yung tag-araw. So ngayon, tag-ulan, ay umulan. Tanggalin natin yung nakalagay. Yan. Ito yung tatanggalin natin, ano? Yan, tinanggal ko ng iba. So, ito. Yan. Ayan, kamay ko na magtanggal, ano pa. <laughs> Ayan, ah. Ayan, ah. May tanim po yan na kalabasa. Ayan. Ayan, ito po, no? May tanim na kalabasa. Tanggalin natin yung, ayan, nakatakip. Ayan. So, ayan, may tanim po dyan na kalabasa. Okay. At doon po sa kabila.
Ayan, dito, dito, dito. Ayan, nadiligan din yung ating mga pinya, ano? Kunti lang po yung ating pinya. Yan, dito mayroon, mayroon. Yan. Ito pa. Yeah. Yan. Ito. Yan. Okay. Ito. Ayan. Paa po ang pinangtatanggal ko kasi yung aking camera. <laughs> Ayan o, may tumubo na po. May tumubo na. Siya yun o. Yan, yan, yan. Ayan. Ay, ako. Mga chicken. Si Cookie tulog. Malungkot. Okay. Okay. Two. Oh, okay. You're alone. Ayan po mga kalingap. Ayan oh. Talagang bumaha din dito sa kwan. Basakan o palayan o garden. Dahil malakas din talaga yung ulan. Nakapag kwan tayo, nakapagkanal tayo kahit paano. At yun nga po ano. Pagkawala ni Cookie ay bumuhos ang ulan ng malakas. Yan, bago matapos ang 2023. Yan, unang ano, huling ulan ngayong 2023. So bago ay tayo po ay magkakape. Ayan, Happy New Year po sa lahat, ano. Ayan, mayroon tayong tinapay dito. Saka ayan, oh. Aking crispy fry. <laughs> Ay, crispy fry. Ay, crispy. Ayan. So, kape tayo mga kalingap. Ay, salamat sa kape. Sa mainit na panahon, ay malamig na panahon. Tayo ay magkakape. Ayan po. Ito po ang single.
Single. Shout out sa ating lahat, no? Isang magandang buhay po. And Happy New Year. Yan. Ngayon lang ako nakarinig ng, first time ko makarinig ng kulog dito sa Palawan, no? First time ko po makarinig ng kulog dito sa Palawan. Pare-pares din pala ang kulog, no? Aha, yan. Meron tayong kwan dito, thermos. Ayan, salamat sa ating biyenan. Sa thermos. Ah, buhay probinsya mga kalingap, no? Isa sa mga buhay probinsya. Yan. Okay, kape tayo. Ayan, wala tayong upuan, kaya ito ang style dito pag-upo. Ayan, salamat, salamat. At yan po mga kalingap, ano? Salamat po sa ating anonymous sponsor. At ito nga po yung ating kubo, no? At ito, so far, no, wala naman na gaanong tumutulo. Mayroon lang ako nakita nga dalawa, no? Pero di naman no, masyado. At siguro dahil hindi pa gaanong malakas ang ulan, no? So muli, salamat salamat sa inyong lahat. Salamat at maligayang pagsalubong ng bagong taon. Maraming salamat. Salamat Team Kalingap. Salamat. God bless. Ayan, bye-bye.
Thank you, gracias, gracias. Thank you, thank you, thank you. Oh.
Ayan oh. Kunting ulan pa lang po yun oh.